Guys, grabe ang busog talaga namin, guys. So matapos na kami kumain, guys. At alam nyo guys, dito pag ganitong oras talaga, syempre medyo malamig na yung naramdaman naming hangin dito ano guys. At maraming mga ibon na lumilipad guys, grabe. Kuha mo nga yan do. Ayan yung mga, ayan oh, tingnan nyo, sumasayaw yung or gumagalaw yung mga dahon ng ano, baliti. Ipapunta mo dito dandahan yan, ganyan. Yan, sige, papunta dito. Ayan, ganyan. So, at dito pa do, sa spot dito do, ayan. Sobrang ganda nito pag ganitong oras guys. Ayan oh, tingnan, oh, di ba? Ayan, ang ating cameraman, si Undo. Tapos dito daw, kunan mo ko. Ayan, at alam nyo guys, pwede pala dito mamingwit. Ano to, bingwit? <laughs> Ano to, bingwit? <laughs> Guys, oh. Ay, akala ko bingwit guys. Kahoy lang pala yan dyan guys. And then, pwede rin naman dito mamingwit, di ba do? Ayan, pwede rin sa mga gustong mamingwit dito, pwede naman dito mamingwit. Ayan, meron din kayo mahuli dyan mga isda. Oo guys. Ayan. Napaka ano talaga dito guys, ang ano dito sa lugar namin guys. Ayan guys, oh. Grabe. Sobrang ganda talaga dito guys. Kaya willing-willing talaga ako dito guys na kuhaan tong spot na to dito tuwing ako ay magmumukbang guys dahil napakaganda talaga dito guys. Grabe. Grabe. Grabe ang ano natin dito, ang view. O di ba? Sobra. Ito na yun guys, oh, yung aming ano, naubos na guys.
Titigilin ko na.
Ayan na guys. Ubos na. Oh. Ito na lang ang natira. So, ito ay iano natin sa palaisdaan para kainin ng ano, ng isda. Yung mga tira guys. And then itong ginamos, isa yung ano. Ayan pa. Oh. Lang oh. Ganyan. Sobrang ganda guys. So grabe guys, oh, ang langit guys oh. Ayan yung ating view ngayon guys. Ayan. Ang ating spot. Oh, di ba yung mga punong kahoy guys oh. Dito sa banda nito medyo maliwanag tingnan ano dahil green talaga eh oh. Grabe yung ating bakawan, may mga bunga na siya guys oh. Ayan oh. Oh.
Bakawan tree.
Oh, bakawan tree, ayan yung sa baba. Which is ilog na yan dyan guys. Ayan. Ang ating kasama kanina. Ayan, si Undo, at saka yung isa, sino? Pangalan?
Clyde.
Sino?
Clyde.
Si Klein. Wow, ang ganda ng pangalan, si Klein. Oh, di ba?